Tingnan natin ang pinakamakamandag na hayop sa buong mundo. Alright, kumusta? Welcome back sa Rudz T V. Napakaraming hayop sa mundo. Ang iba ay tila kakaiba at ang iba naman ay gusto mo pang hawakan. Pero kung gusto mong mabuhay ay dapat mong iwasan ang hayop na ito. Una ay tingnan natin ang isang sea urchin. Mahigit sa dalawang daang iba't ibang uri ng matinik na hayop na ito. Kapag nakakita ka ng ganito habang nasa ilalim ng dagat, ay huwag mo itong hawakan. May dalawang dahilan kung bakit ayaw mong hawakan ang mga hayop na ito. Una, may mga tinik ito na maaaring makapinsala sa balat ng tao. Pangalawa, sa loob ng mga tinik nito ay may lason. Kapag nasugatan ka ng mga tinik ay papasok ang lason sa iyong dugo. Napakasakit ng kagat ng sea urchin. Magdudulot ito ng malaking pamamaga at maaaring tumagos ang tinik sa iyong balat. Pagkatapos ng ilang oras ay mararamdaman mo ang panghihina at sasakit ang iyong mga kalamnan. Sa ilang kaso, nagiging bulag ang mga tao dahil sa mga kagat nito. May mga pagkakataon rin na ang mga kagat ay nagkakaroon ng impeksyon na magdudulot upang mawalan ka ng kamay o paa o di kaya ay mas malala pa. Susunod ay tingnan natin ang isang nakakatakot na hayop na matatagpuan sa ibabaw ng lupa. Ito ang Brazilian walking spider. Isa ito sa pinakamalupit na uri ng gagamba sa mundo. Malalaki ang mga gagambang ito hanggang sa walong pulgada. Hindi katulad ng karamihang gagamba, ito ay mas agresibo. Gumagapang ito sa kagubatan upang maghanap ng pagkain at sinasakmal ang lahat sa kanilang dinadaanan. Kung minsan, kinakain pa nila ang mga daga. Kilala rin sila sa pagtayo ng kanilang mga paa. May napakalaking pangil at ginagamit ito upang itaob ang lason sa kanilang biktima. Ito ang dahilan kung bakit sobrang sakit ng kanilang kagat. Dahil sa lason ay maaaring bumaba o tumaas ang pressure ng dugo. Ito ay magdudulot sa mabilis na pagtibok ng puso. Maaari kang magkaroon ng reaksyon na pagkalula bago ka tuluyang mawala ng buhay. Kaya kung magtutungo ka sa gubat ng Brazil, ay iwasan mo ang insektong ito. Ito ay talagang pinakamalupit na gagamba sa mundo. Ngayon ay tingnan natin ang mas delikadong hayop. Ito ang blue ring octopus. Maaring magmukha itong nakakamangha, ngunit yan ang dahilan kung bakit ito ay sobrang mapanganib. Maraming tao ang nagkakamali sa paghawak sa mga hayop na ito dahil isang kagat lamang ay panganib ang nag-aabang. Matatagpuan ang mga ito sa mga karagatan ng Pasipiko at India. Ang blue ring octopus ay tunay na pinakamalupit na hayop sa mundo. Ang maliit na hayop ay may sapat na lason upang kumitil ng dalawampu't anim na buhay hanggang walong pulgada lamang ang kanilang haba. Napakabagal at tahimik nilang gumalaw at ang ganda nilang pagmasdan. Ibig sabihin nito ay maraming tao ang gumagawa ng malaking pagkakamali nang makita ang mga ito. Ngunit kapag ang mga mangmang na diver at manlalangoy ay kinagat ng mga ito, ay peligro ang aabutin.
Halos hindi maramdaman ang kagat ng isang blue ring octopus. Sa oras na malaman mo na kinagat ka na ay huli na ang lahat. Ang lason nila ay mahigit sa isang libong beses na mas malakas kaysa sa cyanide, isa sa pinakamatinding lason sa mundo. Kapag kinagat ka ng isa sa mga ito ay magkakaroon ka ng paralysis sa loob ng ilang minuto. Agad kang malulunod sa tubig at kung sakaling makakalabas ka na sa tubig ay hindi mo naman magagamit ang iyong mga braso at binti. Kapag hindi ka makakatawag ng tulong o makakapunta sa ospital, sa madaling salita, hindi ka na makakahinga. Maaari ka ring mawala ng paningin at pagkatapos ng isang oras ay alam mo na ang mangyayari. Walang antidote para sa mga blue ring octopus, kaya kung ikaw ay maging biktima nito ay magpaalam ka na. Kailangan mong tanggapin na sa loob ng isang oras ay hindi ka na makakaligtas. Dahil lamang sa katotohanan iyan, ito ay isa sa pinaka nakakatakot na hayop sa buong planeta. Sa ibang hayop naman, tingnan natin ang Lonomia oblique. Ito ay isang uri ng silkworm. Karaniwan silang may habang dalawang pulgada at kulay berde o kahel. Matatagpuan sila sa mga gubat sa Timog Amerika. Pero bakit sila mapanganib? Dahil sila ay nababalutan ng balahibo na maaaring tumusok sa iyong balat. Kaya kung ikaw ay makakita nito ay huwag mo itong hawakan. Sila ang mga caterpillar na delikado sa mga tao. Bawat kagat nila ay naglalabas ng mga lason. At kung sakaling ilang beses ka namang makagat ay manganganib ang iyong buhay. Sinasabing ang mga hayop na ito ay kumikitil ng limang daang katao. Kapag kagatin ka ng isa sa mga ito ay makakaranas ka ng pagduduwal at pagtatae pagkalipas ng ilang oras at pagkatapos ng twenty-four oras ay goodbye ka na. Ang nakakatakot sa mga ito ay mukha silang malambot at inosente. Marami ang hindi nakakaalam kung gaano sila kasalot hanggang hawakan sila. At narito rin ang Indian Red Scorpion. Lahat ng mga alakdan ay maaaring nakakatakot at mapanganib, ngunit ito ang pinakapeligroso sa lahat. Matatagpuan ito sa India, Pakistan at Nepal. Karaniwan silang may habang apat na pulgada at may iba't ibang kulay tulad ng dilaw, kahel, pula, kayumanggi at, at kahit nabughaw. Sila ay lumalabas lamang tuwing gabi kaya't mahirap silang makita. Ito ay maglalabas ng lason na lubhang mapanganib at wala ring anti-venom para sa alakdang ito. Ibig sabihin kung ikaw ay kagatin ni kahit isang beses ay hindi ka na makakalabas ng buhay. Nakakalungkot, karamihan sa biktima nito ay mga bata. Hindi nila nauunawaan ang panganib kaya naman ay hinahawakan nila ito. Kahit na maliit na halaga lang ng lason ng hayop nito ay sapat na upang dalhin ka sa paraiso, kaya umiwas ka kapag nakakita ng alakdan. Susunod ay tingnan natin ang cone snail. Ang mga cone snail ay tila hindi nakakatakot na mga hayop, pero huwag magpadala sa kanilang anyo. Ang ilan sa mga ito ay maaaring nakakamatay. Ang dahilan kung bakit ang ilan ay sobrang mapanganib ay dahil sa kanilang kabagalan. Mabagal silang kumilos at dahil dito, kailangan nila ng paraan upang hulihin ang kanilang biktima.
Ginagamit nila ang kanilang ngipin na parang karayom at ito ay itataob sa biktima. Ito ay nagdadala ng lason sa kanilang biktima at ito ay nagdudulot ng pagkaparalisa. Madalas na hinawakan ito ng mga diver, swimmer at mga nagkokolekta ng kabibe dahil kilala sila sa kanilang magandang mga kabebe. Ngunit madalas ay nakagat sila at humantong sa peligro. Ang karayom nito ay napakadelikado. Madali nitong tumagos sa balat ng tao kahit na nakasuot ng guwantes. Hanggang ngayon, ang mga cone snail ay kayang kumitil ng tatlumpung katao. Kapag ikaw ay makagat ay makakaramdam ka ng malubhang sakit at mawawala ng hangin. Pagkatapos ng ilang oras ay mararanasan mo ang pagsusuka at mas malala pa, meron itong palayaw na cigarette snail dahil kapag ikaw ay kagatin nito ay may konting oras ka pa para manigarilyo. Kahit na ang kanilang mga kabebe ay magandang tingnan, ay huwag mo itong kukunin. Sa huli ay tingnan natin ang harvester ants. Karamihan sa mga langgam ay nakakairita lamang, ngunit ang harvester ants ay maaaring kumitil ng iyong buhay. Matatagpuan sila sa Hilaga at Timog Amerika. Ang pinakapiligrosong species ay ang Maricopa Harvester Ant. Kung ang isa sa mga ito ay lalapit sa iyo, ay nasa malaking panganib ka na. Una ay nagpapakawala sila ng mga pheromones upang tawagin ang ibang langgam para sumugod at atakihin ka. Pagkatapos nagsisimula silang mangagat sa iyong balat. Hindi lang sila kumakagat ng isang beses, kundi maraming beses at bawat kagat nito ay nagdudulot ng matinding sakit na maaaring magtagal ng ilang oras. Naglalabas rin sila ng lason at kung ikaw ay kagatin ng higit sa isang daang beses ay maaaring hahantong sa panganib. At ang mas nakakatakot pa ay maraming buhay ang nawala dahil sa mga langgam na ito. Sa wakas ay tingnan natin ang clownfish. Dahil sa pelikulang Nemo, maraming tao ang nakakaalam na ang clownfish bilang mabait na isda. Ngunit mag-ingat ka dahil ang clownfish ay maaaring maging pinakapiligroso. Ang itsura ng clownfish ay talagang disenyo upang magbigay babala. Kilala ang clownfish sa pagkagat ng mga tao bilang depensa. Sila rin ay naglalabas ng lason upang itaboy ang mga predator. Kaya sa susunod na makakita ka ng clownfish habang nasa ilalim ng tubig ay mabuting panatilihing lumayo. Ikaw, alin sa mga listahang ito ang pinaka nakakatakot? Comment mo yan sa baba ng video at see you next time.